We're back with Convergence. Commissioner, alam mo, dapat bang ma-translate yung mga literature natin, yung mga novels in the dialects to Tagalog na hindi pa nabasa ng ating mga kababayan?
Kahit yung panitikan ng mundo, dapat kung magagawa din lamang ng ating kakayahan, ay dapat masalin sa wikang Pilipino o alin pa mang wika sa bansa para malaman natin ang uri ng kanilang panitikan, ano ba yung kanilang pananaw, ano yung kanilang kultura. Kung paano ang ating mga gawa dito ay mabuti din namang masalin sa iba pang wika. Sa bagay, yung katulad ng kay Balagtas, nasalin na sa maraming wika yan. Yung kahit na yung Maynila sa mga kunang liwanag, sinulat yan sa Tagalog, sa Pilipino, at nasalin na sa mahigit na 50 wika, <coughs> at may pinakamaraming salin ay sa Japan, at hinahangaan doon, katumbas ng iba pa nilang pampanitikang obra maestra. Ibig sabihin, yung mga wikang, mga panitikan ng Pilipino na nasalin sa ibang wika ay hinahangaan sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya kung paano tinatanggap nila ang ating panitikan, ang panitikan nila ay dapat din nating masalin dito at mabasa, lalo na ng mga batang mag-aaral.
Would you say our literature is as great as all the great civilizations? Would you say?
Oo naman, totoo naman yun, no? Lalo-lalo na sa totoo lang, eh, sinasalin talaga yung mga akdang nasa wikang Filipino, no? At tama rin yung punto niyo, Sir Freddie, kanina, na dapat isalin na rin yung iba pang mga nasa wika, iba pang wika, wika rin yung mga yun eh, na mga nasa sa mga lalawigan, kasi doon na makakapag-usap-usap. Ah, ito pala tayong mga Pilipino, mabubuo tayo dahil doon.
Hindi ba tayo babuo?
Yun nga, sir, nasa proseso pa rin tayo. Ang kailangan talaga
Proseso pa din eh.
Bakit mahirap?
natin, kasi nga po, nagtagumpay ang kalaban. <laughs> Sabihin ko po,
Yung divide et impera.
nagtagumpay ang mga Ingles na ang isipin ng mga Pilipino, mas magaling ang Ingles kaysa sa sariling wika at hanggang ngayon umiiral pa rin ito. Hindi tayo labag sa wikang Ingles. Labag tayo, ang ayaw lang natin, maraming Filipino ang nasa isip nila pag Ingles maganda, pag Filipino inferior. Yun yung hindi nakakatulong sa pagbubuo ng bansa. Kasi kailangan para mabuo ang bansa natin, tayo mismo bawat Pilipino, unang-una, number one sa atin ang Pilipinas. At yun yung kayang gawin ng wikang Filipino. Sana ito yung pagmulan natin ng pagmamahal natin sa Pilipinas. Ito yung magpaka-Filipino sa kanila. Yun yung lagi sinasabi sa mga estudyante ko eh. Pag nag-aaral na ng wika,
Yung
Pero would you say that Filipino is the equal of any great language in the world?
ganito muna, Freddie. Sinasangayunan ko si Jobal na ang wikang Ingles ay nagtagumpay sa ating bansa at may mga napagtagumpayan sila.
Pero bagamat ang wikang Ingles ay may mga napagtagumpayan dito, ang wikang pambansa at ang iba pa nating mga wika ay patuloy din sa kanyang pananagumpay sa kanilang lugar. At halimbawa, ang wikang Pilipino, mapapansin natin na halos ang mga broadcast natin ay sa wikang Pilipino dahil yan ang tanggap, yan ang nauunawaan, at napagdudugtong-dugtong na niya, napagkakaintindihan na ang maraming lalawigan. Kamakailan sa Pampanga ay ang Komisyon sa Wikang Pilipino ay naimbita at ang pinag-usapan doon ay ang tungkol sa wika. At dahil ang nakikinig ay Pangasinan, Bataan, Tarlac at iba pang lalawigan ng rehiyon, ang ginamit na wika ay Pilipino at ang sabi ng host ay dahil nakikinig ang iba't ibang lalawigan, sa wikang Pilipino magkakaintindihan. Kaya yung kinatawan ng ibang wika ay sumang-ayon dahil ito ang isang paraan talaga ng pagkakaunawaan. Kaya kung halimbawa, Jobal, napagtagumpayan ng Ingles ang ibang lugar, nagtagumpay lang sila sa ilang area, pero ang wikang Pilipino ay patuloy na kinakalat at ang tagumpay niya ay tagumpay sa puso at pagkakaunawaan ng bawat isang Pilipino.
Yung mga kapatid natin Muslim.
Yung mga kapatid nating Muslim ay, yun na nga, para makasama sila dun sa talastasan ng bansa, no? Pinag-aaralan nila. Ako, totoo to, kwento ko to nung naranasan ko nung 2005, nagkaroon ng komperensya ng mga historiador. Ang nangyari, nagkaroon ng, parang na-feel ko na nasa ibang bansa ako. Kasi nung nagbibiruan yung mga professors na kasama ko, nasasaktan yung damdamin ng mga Muslim. So sabi ko, ito na. Ito yung tinuturo ko pagbubuo ng bansa, pero mukhang hindi, ito lang, nasa Mindanao lang ako, bakit feeling ko nasa ibang bansa ako? So parang ang hirap pala. Pero nung hapon na yon, ang nakakatuwa, kinausap ko yung mga batang Maranao, no, sa Lanao, at nakakatuwa kasi nagkaintindihan kami. Isang batang taga-Tarlac at mga batang taga Lanao, nag-usap-usap at nagkaintindihan. At ano yung ginamit na parang referensya, no?
Wika.
Ang ginamit ay yung mga programa sa TV, no? Halimbawa, sa kabila, yung Pinoy Big Brother, oh, favorite pala nila si Sam Milby. Nagkaintindihan kami at ang galing-galing nilang magtagalog. So, kasama, o Filipino, kasama sila doon sa pagbubuo kung tayo ay mag-uusap-usap.
Sa Filipino. Nabanggit ko kanina yung napagtagumpay tayo, yun yung edukasyon. Kaya kung babawi tayo talaga, ang una nating hakbang talaga ang dapat pagtuunan, edukasyon. Doon tayo magsisimula eh. At yun yung magbubunga ng susunod na salinlahi ng mga Pilipino.
Sa isang pananaliksik ng Komisyon sa Wikang Pilipino, ay pinag-aralan natin yung wika ng mga dumagat. Sila may iba't ibang wika base sa lalawigang kinaroroonan. Bakit sila marunong ng wikang Pilipino? Dahil gusto nilang tumatag din yung kanilang buhay. Kung hindi man kasing tatag ng nasa kapatagan, ay gusto nilang madali nilang maibenta ang kanilang kalakal.
At kusa silang nag-aaral ng wika kung saan silang pumupunta. Kung nagpunta ng Pampanga, pinag-aaralan ng Kapampangan. Kung Bulacan, ay Tagalog. At sa pagtatanong bakit ganon, sa simpleng dahilan na gusto nila na pag nagbenta sila ng kalakal ay ang pinaka patas na pagbebenta. Hindi sila malalamangan at hindi sila makapanlalamang. At alin ang ginamit nila? Wika. Pinag-aralan nila ang wika ng Tagalog para noon ay maibenta yung kanilang kalakal. Pero ang mga Tagalog hindi nag-aaral ng wika ng Dumagat. Sa halip, ang Dumagat ang umadyas. Kaya yung sinasabi kong pag-aaral sa labas, sa labas ng paaralan, ay kusang dumadating sa mga kababayan natin, mga kapatid natin. At yung pagdating na yon, kinakailangan naman paghusayin pagdating sa paaralan.
Kung kulang ka sa runong sa ating pambansang wika, ito ba ay isang dahilan para ikaw ay mahirap? Ganun ba yan?
Hindi. Ang nakakatuwa nga dyan, dahil ang wika ng ekonomiya ay nasa Ingles. At mukhang may mga ilang tao siguro na gusto nila na manatiling sa Ingles ang wika para sila-sila lang ang nagkakaintindihan, sila-sila lang ang
Makikinabang.
Aha, oo.
nakikinabang sa biyaya ng ekonomiya, no? Hindi ka ano, in fact, kabaligtaran. Mayaman ka dahil ang wika ng ekonomiya nga ay Ingles, no? Pero yun na nga, sana i-share naman natin o isabog natin yung ano na yon, yung biyaya na yon, isama natin sa talastasan ng ekonomiya ang mga mahihirap na nakakaintindi ng
Aha.
Pero ang katanungan dyan, paano natin ipapamalas sa ating mga kababayan yan kung ang sentro ng komersyo nandito sa Metro Manila, di ba?
wikang ito.
At kung gusto lang nila na sila ang yumayaman, mga kababayan natin sa kanayunan ay walang oportunidad. Paano yon?
Ano po yun, no? Yun yung biktima nga tayo ng sistema na. Kaya nga, mangyayari lahat yan ito. Kung isipin talaga natin, no, nation building, magiging buo at matatag na bansa, pangarap natin maging maunlad. Ito yung pinangarap ni Rizal, eh. Pinangarap ng mga kabataan sa El Fili. At ano yung paraan? Isang wikang magsasakapangyarihan sa lahat. Kung ang wikang Filipino talaga, magiging desidido ang pamahalaan, ang nasa sektor ng edukasyon, at ang buong lipunan talaga na magkasama-sama tayo, maging mabuo tayo, kailangan manindigan tayo sa isang wikang mag-uugnay sa ating bansa. Kaya ang pinakasusi sa nation building, wikang Filipino.
Hindi.
A final word, a final word. We ran just a final word.
Kaya ayon sa ating mandato na magsaliksik, pagyamanin itong wika nito at maingatan, mapreserba, ay may idinagdag ang ilang dalubhasa. Pagbutihin ang paggamit.
Okay.
Pag ginagamit mo ng buong husay ang iyong wika, ang iyong wikang pambansa, Doon mo mararamdaman ang iyong ganap na pagka-Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, Punong Commissioner Jose Ladipas Santos, Commission ng Wikang Pilipino, Michael Charleston Chua, La Salle University, Pangalawang Pangulo ng Philippine Historical Association, at si Jonathan Balsamo, Ateneo High School, Kagawaran ng Pilipino.
Salamat po.
Maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat po.
Salamat.
Mahalin natin ang ating sariling wika, ngunit mas mahalaga ang pagmamahal sa ating pananatili sa ating mga kapwa at ating mga paggawa ng mga bagay na magdudulot ng kabutihan para sa nakararami. Ang paggamit ng wastong wikang pambansa ay isa lamang sa mga paraan upang mabigyan halaga ang diwa ng ating bansa. Sana ay maisaloob natin ang naglaban ng ating mga bayani upang ang kanilang mga pinamanang salinlahi ay manatiling buhay sa ating mga damdamin. Ako po si Freddie Abando. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. God bless.